Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Panginoon, isugo mo ang iyong Espiritu at pagpanibaguhin mo ang muka ng aming mundo. Ang mabuting balita sa araw na ito ay mula kay San Lucas, Kapitulo 4, versikulo 24 hanggang 30. At ang ebanghelyong ito ay naganap noong si Jesucristo ay nagbalik sa kanyang bayang Nazaret at doon ay ipinahayag niya na siya ang Mesiyas sapagkat binasa niya ang mga talata mula sa aklat ni Propeta Isaias. Nagpahayag siya ng maraming karunungan at sinabi niya na ang kasulatang sinasabi ni Propeta Isaias patungkol sa Mesiya ay nagaganap ngayon. Ang ibig sabihin, ipinapakilala niya na siya ang darating na tagapagligtas. Ang mga tao sa Nazaret ay hindi siya matanggap. Sabi nila na kilala natin ito. Ito ang anak ni Jose, ang karpintero. Kilala rin natin ang kanyang mga magulang, ang kanyang mga kapatid. Kaya nga, sinabi ni Jesucristo ang ebanghelyo natin sa araw na ito. Sabi niya, walang propetang kinikilala sa kanyang sariling bayan. Ngunit sinasabi ko sa inyo, maraming byuda sa Israel noong panahon ni Elias nang hindi umulan sa loob ng 3.5 taon at nagkaroon ng taggutom sa buong lupain. Subalit hindi pinapunta si Elias sa kanino man sa kanila, kundi sa isang byuda sa Sarepta sa lupain ng Sidon. At idinagdag pa ni Jesus sa dinami-dami ng mga may ketong sa Israel nung panahon ni Eliseo, wala ni isan mang pinagaling at nilinis maliban kay Naaman na isang taga-Syria. At ang ebanghelyong ito ay patungkol sa mga taong ayaw tanggapin at kilalanin na si Jesus ay ang regalong tagapagligtas ng Diyos. Kaya nga ang kanyang mga halimbawa patungkol sa byuda sa Sarepta at si Naaman na hindi naman isang Israelita ang tumanggap ng regalo ng mga propeta.
Sapagkat ayaw tanggapin ng bayang Israel ang alay na ito ng Diyos. Kaya ibinigay sa iba. At itong ebanghelyong ito ay para sa atin ngayon, sapagkat napakaraming regalo na nais ipagkaloob sa atin ng Diyos sa pamamagitan ng mga propeta. Sino ba ang mga propeta? Ang mga propeta ay ang mga taong pinapadala ng Diyos para kausapin tayo, para ipakita ang mali nating mga landasin, ang ating mga masasamang kaugalian, ang ating pagkaligaw at paglayo sa kalooban ng Diyos. Sila ang mga propeta na nagtutuwid sa atin ng buong pag-ibig. Nasa buhay natin sila. Ngunit ang panganib, katulad ng mga tao sa Nazaret, ay kapag ka hindi natin tinanggap ang salita ng mga propeta, sapagkat ang regalong ito ay ibibigay sa iba. Kaya nga sa araw na ito tayo ay magpasalamat kung tayo ay nakakapakinig pa ng salita ng Diyos. Kung tayo ay naliliwanagan pa sa mga maling ginagawa natin sa ating buhay. Ito ay ipinapahayag ng Diyos sa pamamagitan ng simbahan, sa pamamagitan ng mga propeta. Hindi para tayo ay pahiyain, hindi para tayo ay kondenahin, akusahan at parusahan. Kung hindi para bigyan tayo ng liwanag na makita na ang dinadaanan nating daan ay liko-liko at papunta sa pagkaligaw. At ang salita ng mga propeta, katulad ng Ebanghelyo ngayon, ay para tayo ay manumbalik doon sa totoong daan patungo sa kaligtasan. Ito ang nais ni Jesus na ipagkaloob sa atin. Ito ang nais niyang ibigay sa atin. Nasa loob siya ng ating buhay. Ipinapahayag niya na siya ang tagapagligtas. At paulit-ulit, araw-araw, tayo ay kanyang tinatawagan na manampalataya sa Kanya at tanggapin ang biyaya ng pagliligtas mula sa kalangitan sa pamamagitan ng mga propeta na nasa loob ng ating simbahan. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo.